Magandang gabi sa inyong lahat. Ako po si Dylan Zane G. Raimundo, labing tatlong taong gulang, at aking itatalambuhay ang buhay ni Jose P. Rizal. Si Jose Protacio Rizal ay ang pambansang bayani ng Pilipinas. Siya ay isinilang sa Calamba, Laguna noong Hunyo nineteen, eighteen sixty-one. Ang kanyang mga magulang ay sina Ginoong Francisco Mercado at Ginang Teodora Alonso. Ang kanyang ina ay ang naging unang guro niya. Maaga siya nagsimula ng pag-aaral sa bahay at ipinagpatuloy niya ang kanyang pag-aaral sa Biñan, Laguna. Nakapagtapos siya ng batsilyer sa Agham sa Ateneo de Manila noong Marso twenty-three, eighteen seventy-six na may mataas na karangalan. Noong eighteen eighty-seven, ipinagpatuloy niya ang kanyang pag-aaral sa Unibersidad ng Santo Tomas at Universidad Central de Madrid hanggang sa matapos niya ang sabay ang medisina at pilosopiya noong eighteen eighty-five. Natuto rin siyang bumasa at sumulat ng iba't ibang wika kabilang na ang Latin at Greko, at nakapagtapos siya ng kanyang masteral sa Paris, France at Heidelberg, Germany. Ang kanyang dalawang nobela, Noli Me Tangere at El Filibusterismo, nagla-, ay naglalahad ng mga pag-aabuso ng mga praile sa mga Pilipino at ang mga katiwalaan sa pamahalaan ng Kastila. Noong Hulyo eighteen, eighteen ninety-two ay umuwi ng Pilipinas si Doctor Jose P. Rizal. Nagtatag siya ng samahan tinawag na tinawag ito na La Liga Filipina. Ang layunin ng samahan ay ang nagkakaisa ng mga Pilipino at maitaguyod ang pag-unlad ng komersyo, industriya at agrikultura. Noong Hulyo six, eighteen ninety-two, si Jose Rizal, si Jose Rizal ay nakatulong sa Fort Santiago at ipinagtapon sa Dapitan noong Hulyo fourteen, eighteen ninety-two. Apat na taon siyang namaligi sa Dapitan kung saan nagam-, nanggamot siya ng mga may sakit at hinikayat niya ang mamayanan, ang mamamayan na magbukas ng paaralan. Hinikayat din niya ang ito sa pagpapaunlad ng kanilang kapaligiran. Noong Setyembre three, eighteen ninety-six, habang papunta siya sa Cuba upang magsilbi bilang siruhano, inaresto siya. Noong Nobyembre three, eighteen ninety-six, ibina-, ibinalik siya sa Pilipinas at sa pangalawang pagkakataon, ikinulong siya sa Fort Santiago. Noong Disyembre twenty-six, eighteen ninety-six, si Jose Rizal ay nahatulan ng kamatayan sa dahilan ng pagbintangan siya na pagsimula ng rebelyon sa mga Kastila. Bag-, Bago dumating ang kanyang katapusan, naisulat niya ang Mi Ultimos Adios, ang Huling Paalam, upang magmulat sa mga susunod pang henerasyon na maging makabayan. Noong Disyembre thirty, eighteen ninety-six, binaril si Jose Rizal sa Bangga, Bagumbayan na ngayon ay Luneta. At diyan nagtatapos ang talambuhay ni Jose P. Rizal. Sana ay nagustuhan niyo ang aking talambuhay.